Kampiyon na Briton bugbog sarado pero panalo pa rin. Marami ang nagulat nang pinabagsak ni Leigh Wood si Josh Warrington. Nagulat ang lahat dahil halos buong round ay lamang si Josh Warrington. Ang laban ni Leigh Wood at Josh Warrington ay nangyari nung ika-7 ng October 2023 sa Sheffield Arena, United Kingdom. Atin pong alamin ang kanilang mga record. Si Josh Warrington po ay dating kampiyon sa IBF Featherweight Division na may opisyal na record na 31 panalo, 2 talo, 1 tabla, at may 8 knockouts. Samantala ang kanyang kalaban na si Leigh Wood ay siyang kasalukuyang WBA Featherweight Defending Champion na may professional record na 27 panalo, 3 talo, at may 16 na knockouts. Sa pagbukas ng round, ang dalawang boksingero ay di na nagsayang ng oras at kaagad nagpalitan ng mga suntok. Sa round na ito ay pinuntirya ni Warrington ang ulo at katawan ni Wood. Si Wood naman ay di nagpasindak kay Warrington at nagpakawala rin ng kanyang mga kombinasyon. Sa ikalawang round, sa round na ito ay tila gustong makalamang ni Wood kay Warrington, at dito binanatan ni Wood ang katawan ni Warrington. Si Warrington naman ay di nagpatinag sa atake ni Wood at nagpakawala rin ng kanyang mga kamao. Sa huling segundo ng round na warningan pa si Warrington. Sa pagpasok ng ikatlong round, sa round na ito ay tila sinapian ng masamang spirito si Warrington, at dito walang humpay na inatake si Wood. Nakuha pa ni Warrington na i-corner si Wood at bugbugin ito. Ganun pa rin ang taktika na ginamit ni Warrington sa ika-4 na round, ang walang humpay na atake kay Wood. Pinupuntirya ni Warrington ang ulo at katawan ni Wood. Si Wood naman ay di nagpasindak kay Warrington at dito bumitaw din ng kanyang kombinasyon. Sa ikalimang round, sa round na ito ay tila gustong makabawi ni Wood kay Warrington at siya naman ngayon ang umaatake kay Warrington. Sa Warrington naman ay naghihintay lang na magkamali si Wood at dito bumitaw din ng kanyang mga kombinasyon. Sa pagbukas ng ika-6 na round, ang dalawang boksingero ay tuloy ang basagan ng mukha, at dito lamang si Warrington dahil sa kanyang malilinis na suntok na tumama kay Wood. In fairness kay Wood, siya din naman ay nakakatama din kay Warrington.
Tuloy pa rin ang walang humpay na atake ni Warrington kay Wood, at dito pinupuntirya niya ang katawan ni Wood. Maya-maya lang ay binawasan ng puntos si Warrington sa kadahilanang tinamaan niya si Wood sa likod ng kanyang ulo. Sa round na ito ay tila nakikita na ni Warrington ang kanyang katagumpayan. Halos di na makatama si Wood kay Warrington at halos lahat na nagsuntok ni Warrington ay tumatama kay Wood. Sa ilang segundo na lang sana ng round, nakatama pa ng isang matinding right hook at sinundan pa ng mga kombinasyon si Wood. At dito bumagsak si Warrington, nakatayo pa naman sana si Warrington pero ang kanyang corner na mismo ang nagpatigil ng laban. Panalo si Leigh Wood sa pamamagitan ng technical knockout. Salamat sa panonood at huwag kalimutang mag-like at subscribe.